Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 891 hanggang 895. Kabanata 891. Hindi pinangarap ni Elaine na pagkatapos ng mahigit 20 taon, tataba pa rin siya sa pambubugbog dahil sa pangyayari ni Mei Ching. Nakatingin siya sa sarili at kukumbinsihin sana si Gina, ngunit hindi niya inaasahan na pagkaraang umalis si Mrs. Wilson sa bagay na ito. Tuwira niyang ibabagsak ang lahat ng kanyang pagsisikap, at sa halip ay ihulog siya sa walang katapusang bangin. Ang ilang mga kababaihan na dumating upang bugbugin siya. Lahat ay nakaranas ng trahedya ng nakikialam ng mga babae, kaya nang sinaktan nila siya, dinala nila ang lahat ng bago at lumang puot dito, at hindi sila nagpakita ng anumang awa. Mabilis na pinalo si Elaine at halos mamatay na ang buong katawan niya. Pakiramdam ni Elaine at magugulat siya, ngunit bago pa siya mabigla, dalawang beses na siyang ginising ng iba. Matapos talunin ng isang grupo ng mga tao si Elaine, sinabi ng matandang Mrs. Wilson sa gilid. Sa tingin ko mas mabuting dalhin ang malungkot na babaeng ito sa banyo. Para hindi niya tayo magalit dito. Okay, malamig na sinabi ng babae na nagmamadaling hawakan ang kanyang mga kamay. Ang Lady Wilson ay tama, itapon mo siya sa inidoro. Binati niya ang isa pang babae sa tabi niya at sinabing, pareho nating hawakan ang binti at kakaladkarin natin siya. Sige, agad namang tumango ang kabilang partido at sumang-ayon, kaya naman hinila ng dalawa ang binti ni Elaine, at kinaladkad siya papunta sa banyo. Nagmamadali ding sumunod si Wendy. Nang makitang itinapon ng dalawang babae si Elaine sa banyo, nilabas niya ang wash basin at kumuha ng palanggana ng tubig, at diretsyong ibinuhos sa katawan ni Elaine. Ngumiti siya at sinabing, Elaine, hindi ka na naginip. Sa tingin mo magkakaroon ka ba ngayon? Umasa ka na lang, gusto mo pang makipag-away kay Lola. Nagising si Elaine sa malamig na tubig, nanginginig ng husto at nanghihinayang ang kanyang puso. Hindi niya dapat sabihin ang mga bagay na iyon sa harap ni Gina, sinusubukang pukawin ang simpatiya ni Gina. Kung hindi niya inakusahan si Mrs. Wilson sa nangyari kanina, she wouldn't end up like this. Ang mas pinagsisisihan niya, ay hindi niya dapat ninakaw ang bank card ng kanyang manugang na si Charlie, at hindi pinangarap na si Charlie ay naging isang transnational na sinungaling.
Kung hindi niya ninakaw ang kanyang bank card, siya ay hindi magdurusa. Dahil hindi niya makontrol ang kanyang mga kamay. Narito siya ngayon, nagdurusa ng hindi makatao na pagpapahirap. Nang gabing yon, nakaupo si Elaine sa sulok ng inidoro habang hawak-hawak ang kanyang mga paa, at nagpupumiglas hanggang madaling araw. Kinagabihan, nagkaroon na ng mataas na lagnat si Elaine na ikinataranta niya. Higit sa lahat, halos 48 oras na siyang hindi nakakain. Nang ang iba ay nagsimulang maghugas sa banyo sa umaga, si Elaine ay nanghihina na wala man lang siyang lakas na iangat ang kanyang mga talukap. May pumunta sa selda para kumuha ng almusal para sa buong selda. Ang almusal ay binubuo ng sinigang na may steamed buns. Nang kumakain si Gina at ang iba pa, nalaman nilang hindi pa lumalabas si Elaine, kaya sinabi niya, "Pumasok ka at tingnan mo kung patay na ang nagdadalamhating babae, at kaladkarin mo siya palabas kung siya ay buhay pa." Kaya't pumunta ang babae sa banyo, tiningnan si Elaine, at nakitang nakakulong si Elaine na nanginginig ang sulok, kaya naglakad siya pasulong, hinawakan ang kanyang buhok, at bigla siyang hinila palabas. Paglabas ni Elaine, kinakain na ni Gina ang kanyang pagkain. Katulad kahapon ng umaga, inubos ni Gina ang steamed buns at sadyang iniwan ang isang katlo ng sinigang. Pagkatapos ay tumingin siya kay Elaine at mapaglarong sinabi, "Hindi ka pa kumain ng kahit ano sa loob ng 2 araw. Siguradong nagugutom ka." Kabanata 892. Tulala na tumango si Elaine at sinabi, "Sister Gina, pakiusap, hayaan mo akong kumain, kung hindi baka mamatay na talaga ako." Ngumiti si Gina at ibinuhos sa lupa ang lahat ng lugaw sa mangkok, saka tumapik ng kaunti sa kanyang mga daliri sa paa, at sinabing may panunuya. "Gusto mo bang kainin ito? Pagkatapos ay dilaan mo ito sa lupa." Nang hilingin ni Gina kay Elaine na dilaan ang lugaw sa lupa kahapon, si Elaine ay 10,000 na ayaw. Dahil naramdaman niya na anuman ang mangyari, hindi siya basta-basta hihiga sa lupa at gawin ang mapang-abusong bagay para lang kumain ng isang kagat. Pero ngayon, hindi na niya masyadong maasikaso. Paano ang tatlong pang-aabuso, hangga't kaya nilang punuin ang kanilang sikmura o kahit mapuno lang, hayaang lumuhad ang sarili sa lupa at dilaan. Kaya't agad siyang lumuhad at humiga sa lupa nang walang pag-aalinlangan, nilalamon ang sinigang sa sementadong sahig gamit ang kanyang dila. Hindi magiging mas masaya ang matandang Mrs. Wilson na makita ang eksenang ito. Ang pag-iisip na si Elaine ay maaaring manatili dito sa loob ng 10 hanggang 20 taon o mas matagal pa ay lalo siyang nasa sabik.
Dinilaan ni Elaine ang lugaw sa lupa ng paunti-unti, at kumain pa siya ng maraming buhangin sa bibig, ngunit wala siyang pakialam dito. Sa sandaling ito, binuksan ng gwardya ng bilangguan ang pinto ng selda, tumingin kay Elaine sa loob ng silid, at malamig na sinabi. Elaine, lumabas ka, magtatanong na ang istasyon ng pulis. Ang mga hindi pa nasentensyahan sa detention center ay sama-samang tinutukoy bilang mga sospek. Ang mga sospek ay madalas na dinadala pabalik sa himpilan ng pulisya para sa pagtatanong. Ito rin ay isang normal na proseso. Sa sandaling marinig ni Elaine na siya ay tinatawag, wala siyang pagdududa, agad siyang bumangon kahit nahihirapan, umiiyak na sumugod sa pintuan at nagmamakaawa sa gwardya. Pakiusap, ilayo mo ako sa lalong madaling panahon. Hindi niya alam na ang arrangement na ito ay isang magandang palabas lamang na inayos ni Charlie. Nakita siya ng gwardya ng kulungan sa napakalungkot na kalagayan, ang kanyang buong katawan ay nasugatan, kahit dalawang ngipin sa harapan ay nalaglag, at hindi niya maiwasang magulat. Kaagad, sinabi niya kay Elaine, lumabas ka dali, ang pulis na pipili sa iyo ay naghihintay na. Ang dalawang pulis na ito ay ang dalawang pulis na nagpadala kay Elaine noong nakaraang 2 araw. Pagkaraan ng wala pang 48 oras, naging hindi makatao si Elaine, na ginawa silang kaunting tulala. Pero alam din nilang may bumati na sa kanila, at pinigilan silang magtanong tungkol kay Elaine. Kaya nagkunwari silang lahat na hindi ito nakita at direktang sinabi kay Elaine. Let's go, naghihintay na ang sasakyan natin sa labas. Pagkatapos noon, lumapit ang lalaki kay Elaine na nakaposas at pinusisan ang mga kamay nito. Sinundan sila ni Elaine palabas at kinakabahang nagtanong, kasamang pulis, ako talaga ay nagkamali. Mayroon bang anumang pag-unlad sa iyong kaso? Kailan ba malilinaw ang hinaing ko at kailan mo ako papauwiin? Pagkatapos magsalita, hindi napigilan ni Elaine na umiyak ng mapait. Sinabi ng opisyal ng pulisya, kasangkot ka na ngayon sa isang transnational fraud case. Ito ang pinakamalaking transnational fraud na naitala sa buong mundo, at ikaw, bilang ang unang suspect namin ngayon, ay ang susi sa aming pagsisiyasat at pag-aresto. Pagkatapos nito, muling sinabi ng pulis, kung mas kilala mo, mas mabuting aminin mo lahat ng kasabwat mo. Makakatulong ito sa amin na malutas ang kaso, at makakatulong din ito sa iyo na gumawa ng karapat-dapat na paglilingkod, at magsikap para sa kaluwagan. Mapait na umiyak si Elaine at nanginginig na sinabi, kasamang pulis, mangyaring maniwala sa akin. I swear with my life na wala talaga akong alam tungkol dito.
Ang taong kailangan niyong arestuhin ay aking manugang. Maaari kitang ihatid para arestuhin siya. Kung meron kang kahit anong problema, maaari mong subukan sa kanya, o kahit na barilin siya, walang problema, ngunit hindi ka maaaring magkamali sa mabuting tao. Kabanata 893. Sa sandaling si Elaine ay dinala sa istasyon ng pulisya, siya ay agad na pinasok sa silid ng interogasyon. Ilang pulis ang kaagad na pumasok, umupo sa harapan niya at sinabing, Elaine, napag-isipan mo na ba sa loob ng 2 araw na ito? Handa ka na bang ipaliwanag ang iyong negosyo? Umiyak si Elaine at sinabing, Mamang pulis, ako ay talagang nagkamali. Malamig na sumimangot ang opisyal. Ano, matigas pa rin ang ulo mo? Sa tingin mo tayo talaga ay vegetarian? Kung hindi namin mahuli ang iyong mga kasabwat, kailangan mong labanan ang lahat ng krimen sa sarili mo. Sa kasong ito, baka mabaril ka. Nang marinig niya na baka siya ay barilin, nataranta si Elaine at agad na nagmakaawa. Kasamang pulis, maraming beses ko nang sinabi, talagang hindi akin ang card na yon. Kinuha ko ang card na yon sa bulsa ng aking manugang, at ang code ng card na yon ay kaarawan ng aking manugang. Ito ay sapat na upang patunayan na ang card na ito ay pagmamay-ari ng aking manugang at hindi sa akin. Dahil sinabi mo na ang card na ito ay pinaghihinalaan ng transnational fraud, ang totoong mastermind ay dapat ang aking manugang. Bakit hindi mo siya dakpin at litisin? Ngumiti ang pulis, ang pangalan ng manugang mo ay Charlie, tama ba? Nagmamadaling tanong ni Elaine. Inimbestigahan mo na siya, nahuli mo ba siya? Ginawa mo ba na subukan siya out of the blue? Hinatulan mo ba siya na bigyan siya ng mabilisang account? Kinuha ng pulis ang isang black gold card mula sa isang file bag, inilagay ang card sa harap ni Elaine at nagtanong. Elaine, ito ba ang bank card na ginamit mo sa pag-withdraw ng pera sa bangko? Nakilala ni Elaine ang black gold card sa isang sulyap. Sa sandaling ipinikit niya ang kanyang mga mata sa nakalipas na 2 araw, kung ano ang lumitaw sa kanyang isipan. Kung hindi dahil sa card na ito, paano magiging bilanggo ang isang tao at magdusa ng napakaraming hindi makatao na pagpapahirap? Kaya talagang nag-aalala siya sa card na ito, at labis siyang humanga. May hinanakit siyang sinabi, ito ang card, ito ang ninakaw ko sa bulsa ng aking manugang. Siya dapat ang may kasalanan. Mabilis mo siyang mahuli, subukan siya at barilin siya. Ngumiti ang pulis, saka naglabas ng panibagong portfolio, binuksan ang portfolio, at ibinuhos ang laman sa mesa. Ang pinangarap ni Elaine ay lahat ng mga black gold card na lumabas dito. Ang portfolio ay eksaktong pareho at mayroong hindi bababa sa ilang daan.
Napabulala si Elaine at nagtanong, nahanap ba ang mga card na ito mula sa bastard na si Charlie? Sinabi ng opisyal ng pulisya, para sabihin sa iyo ang totoo, ang transnational na grupong kriminal na iyon ay peke. Marami sa mga black gold card na ito, at ang mga ito ay napakatalino. Binili nila ang personal na impormasyon ng maraming tao mula sa internet, at itakda ang pekeng card ng mga password. Itakda ang mga kaarawan ng mga taong ito at ipadala ang mga card na ito sa mga taong ito. Upang linlangin na pumunta sila sa bangko para tingnan ang balanse sa card na ito. Ang balanse ng bawat isa ng daan-daang card na ito ay 21.9 bilyon. Kapag ang taong nalinlang ay hindi makontrol ang kanyang kasakiman, at sinubukang kunin ang pera mula sa card, ay naging kasabwat siya upang tulungan ang grupong kriminal na dayain ang bangko, at kumuha ng pera sa bangko. Mabuti na lang at hindi mo nakuha ang pera noong panahong nahuli ka namin, kung hindi, kapag nakalabas ka sa bangkong yon, titingnan ka ng grupong kriminal, kikidnapin ka, hilingin ang iyong password sa bank card. Pagkatapos ay kukunin ang lahat ng 21.9 bilyon na ikaw lang ang nag-scam mula sa bangko, at sa wakas ay patayin ka at hatiin ang iyong katawan. Sa kasong yon, gagawin nilang sumingaw ka sa mundong ito. Natigilan si Elaine, nabigla siya at nagtanong. Ibig mong sabihin, ang card na ito ay ipinadala sa aking manugang ng grupong kriminal. Tama yan, mariing sinabi ng pulis, at hindi lang ipinadala sa manugang mo. Sa pagkakaalam namin, libu-libong tao sa Ores Hill ang nakatanggap ng card na ito. Merong 10,000 tao sa buong bansa. Kabanata 894. Gaya ng sinabi niya, muling sinabi ng pulis. Ang iyong manugang ay isang napakatuwid na tao, at napakamagnanimous na tao. Wala siyang kasakiman. Pagkatapos niyang matanggap ang card na ito, nalaman niya ang balanse ng card na ito. Agad siyang nagsumbong sa pulis. Sasabihin sana namin sa kanya na huwag kumilos ng nagmamadali, ngunit sa hindi inaasahan, ninakaw mo ang card na ito ng walang mahabang mata, at dinala mo ito sa Citibank para mag-withdraw ng pera. Napabulala si Elaine at nanghihinayang. Oh, kung alam ko ang sitwasyong ito, hindi ko na nakawin ang kanyang bank card. Gaya nga ng sabi ni Elaine, umiiyak na ang buong tao, hindi niya inaasahan na gagawin niya iyon na tapakan, ang ganitong uri ng kulog na walang mahabang mata. Lumalabas na ang card na ito ay isang kriminal, na nagnakaw ng personal na data ni Charlie, at pagkatapos ay pineki ito at direktang ipinadala kay Charlie. Ang ginawa nila ay para akitin si Charlie at gawing gahaman si Charlie sa 21.9 billion na balance ng card.
Pagkatapos ay hiniling ni Charlie na pumunta sa bangko upang ilipat ang pera, at ilipat ito sa kanyang sariling account. Sa ganoong paraan, tinulungan sila ni Charlie na kumpletuhin ang buong proseso ng panloloko sa bangko, at maaari nilang ganap na mapupuksa ang krimen at maiwasan ang lahat ng mga panganib. Pagkatapos mailipat ni Charlie ang pera sa kanyang sariling account, maaaring direkta ang mga kriminal na ito na lapitan si Charlie, pagbabantaan siyang ilabas ang pera, at pagkatapos ay patayin si Charlie at hayaan siyang sisihin sa krimen. Sa pag-iisip nito, nabalot na ng malamig na pawis si Elaine. Wala siyang kahit katiting na pagdududa sa sinabi ng pulis sa kanya. Sa oras na ito, napagtanto niya na noong ililipat na niya ang 21.9 bilyon sa bangko, muntik na niyang lampasan si kamatayan. Kung hindi lang dumating ang pulis sa tamang oras at kinuha siya, baka siya ay pinatay na ng grupong kriminal. Nang akala niya ay halos patay na siya, ngunit siya ay sapat na swerte upang makuha ang kanyang buhay pabalik, siya ay nagpapasalamat. Maging ang hindi makataong pagpapahirap sa selda ay biglang naging sulit. Sa kabutihang palad, pumunta siya sa selda at pinahirapan ng matandang ginang Wilson at Gina. Kung hindi, siya ay naging isang malungkot na multo. Sa kabutihang palad, hindi napigilan ni Elaine na umiyak at sinabi sa opisyal ng pulisya. Kasamang pulis, dahil alam ninyong lahat na ako ay napinsala. Mangyaring palayain ako, malamig na sinabi ng pulis. Hayaan mo, kung pakakawalan ka namin, kung masyado kang maraming pinag-uusapan ang bagay na ito, kung sisimulan mong pukawin ang ahas, kung gayon paano natin mahuhuli ang sospek kinabukasan. Nagmamadaling sinabi ni Elaine, makatiyak ka, hanggat binitawan mo ako, hinding-hindi ako magsasalita tungkol dito sa sinuman. Nagtanong ang pulis, hindi mo ba talaga sasabihin kahit kanino? Kahit na ang iyong anak na babae at ang iyong asawa, hinding-hindi ka magsasalita. Tumango si Elaine at sinabing, kaya ko. Kaya ko, kakayanin ko talaga. Malamig na sinabi ng pulis, hindi ako naniniwala sa iyo. Hanggat nakakaligtaan mo ang isang salita tungkol dito, maaari itong magdulot ng hindi maibabalik na mga kahihinatnan. Kakayanin mo ba pagkatapos? Naiiyak si Elaine at sinabing, Mamang pulis, siguraduhin mo lang, tatanggapin ko ang bagay na ito. Dadalhin ko ito sa kabaong kahit na mamatay ako, at hinding-hindi ako magbabanggit ng kahit isang salita.
Kabanata 895. Si Elaine ay lubos na naniwala sa kwento ng pulis na sinabi sa kanya. Ang pinaka-inaalala niya ngayon ay ang patuloy na pagkukulong sa kanya ng mga pulis sa detention center, para hindi sila ma-provoke. Tapos hindi niya talaga alam kung kailan at kung kailan niya maibabalik ang kanyang kalayaan. Kaya tumingin siya sa pulis ng may pagmamakaawa, umiiyak at sinabing, "Kasamang pulis, wala talagang akong alam na salita, kaya hayaan mo na lang ako. Kung ikulong mo pa ako, mamamatay ako sa loob." Maingat na umiling ang pulis at sinabing, "Miss Elaine, hindi pa rin ako naniniwala sa iyo. Marami akong nakikitang katulad mo. Sa ibabaw, walang nagsasabi sa iyo. Sa katunayan, ang bibig ay mas mabilis kaysa sinuman. Kung hahayaan mo sila, sasabihin nila kaagad sa iba ang tungkol dito." Gaya ng sinabi niya, muling sinabi ng pulis, "Huwag mong isipin na ikinulong kita para malutas ang kaso. Sa katunayan, para rin ito sa iyong kaligtasan. Kasi after mong palabasin, once you talk nonsense, once they know about it, sila ay malamang na papatayin ka. Posible pa ring patayin ka, pagkatapos, ang lahat ng ebidensya ay itatanim sa iyo, hayaan na ikaw ang kanilang kapalit. Kung ganoon, hindi ka ba mas magiging mali? So, to be on the safe side, you should continue to stay in our detention center hanggang mahuli ang lahat ng mga suspect bago ka palayain. Titiyakin din ito ang iyong kaligtasan." Desperado na sinabi ni Elaine. "Kung gayon kailangan kong maghintay hanggang sa taon ng unggoy at ng buwan. Nakikiusap ako na mahabag ka at palayain mo ako. Hindi talaga ako magsasalita ng kalokohan. Nakikiusap ako, handa akong lumuhod para sa'yo. Just let me go, huwag mo akong ikulong ulit." Speaking of this, napaiyak na si Elaine. "Kalimutan mo na," malamig na sinabi ng opisyal ng pulisya, "hindi namin maaaring ipagsapalaran ito. Pagkatapos ng lahat, ang kasong ito ay tungkol sa International Criminal Police ng 23 bansa. Kung gagawin namin ito dahil sa iyo, kami ay hindi kayang pasanin ang responsibilidad na ito." Ang pulis sa tabi niya ay kumanta ng pulang mukha sa oras na ito at sinabi, "Sa tingin ko ang kanyang saloobin ay medyo sincere. Hangga't kaya niyang kontrolin ang sarili niyang bibig, hindi masakit na bitawan siya." Sagot ng pulis na may itim na mukha, "Kung hindi matuloy ang kaso dahil sa kanya, sino ang magpapatuloy na pasanin ang responsibilidad?
Kung siya ay pinatay dahil dito, sino ang mananagot? Tumingin ang pulang pulis kay Elaine at nagtanong. Elaine, kaya mo bang kontrolin ang sarili mong bibig? Kung magagawa mo, sumulat ka ng isang liham ng garantiya, isaalang-alang namin na palayain ka. Ngunit, kung sasabihin mo ang isang salita na walang kwenta, hangga't alam namin ang tungkol dito, agad namin kayong huhulihin, at hinding-hindi kayo papakawalan hanggang sa matapos ang kaso. Pinunasan ni Elaine ang kanyang mga luha gamit ang kanyang manggas, umiiyak na humihingal at sinabing, Kasamang pulis, maaari mong ipahinga ang iyong puso. Sasabihin ko sa iyo ang isang nakakabagbag damdaming pangungusap. Matakot din ako para sa buhay at takot sa kamatayan. Ang bagay na ito ay may kaugnayan sa aking sariling kaligtasan. Kahit patayin mo ako at pilitin akong barilin, wala akong lakas ng loob na magsalita. Malamig na tanong ng pulis na may itim na mukha. Paano ang iyong manugang? Pupunta ka ba sa iyong manugang na harapin ang bagay na ito pagkatapos mong lumabas? Napabuntong hininga si Elaine sa kanyang puso, hindi man lang ba siya nagkaroon ng pagkakataong mahanap si Charlie? Kung gayon, sino ang dapat isaalang-alang pagkatapos ng maraming pambubugbog, at napakaraming kahihiyan sa detention center?